JMFyang, di na talaga mapaghiwalay. Namiss ng JMFyang ang isa't isa. Pagka-uwi nga ni JM galing workshop, spotted ang dalawa na naglaro ng billiard as a bonding time ng nila. Samantala, MayMay Entrata, parehas ang vibes kay Fyang Smith. Siguradong magkakasundo talaga ang mga ito pag sila ay magka-work. Kalog at makulat pareho. Parehas din na bungisngis ang dalawa. Confirm na talaga ang paglayag ng management sa JMFyang. Sila na talaga ang napipisil bilang mag-love team. Sa mga supporters ni Fyang Smith, sana masaya kayo kung sino ang napili ng management para sa kanya. Good vibes ang lahat, di kasi maikakaila na malakas ang chemistry ng dalawa sa limelight. Natural na ang galawan dahil super close na sila sa isa't isa. Walang ilangang nagaganap. Solid ang kanilang samahan mula sa loob at labas ng BNK. Kaya di na mahirapan ang management sa JMFyang na binuo din ng taong bayan.